Magandang agham Pilipinas, kayo'y nakatutok sa D O S T V Bantay Bulkan. Pagtaas ng aktibidad na itala sa Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Batay sa ulat ng D O S T Philippine Institute of Volcanology and Seismology o D O S T PHIVOLCS para sa twenty-four oras na pagmamanman noong October twenty, twenty twenty-five, pitong beses nagbuga ng abo ang bulkan na tumagal ng mahigit dalawang oras. Kabilang dito ang ash emission na naitala bandang alas nuwebe ng umaga at isa pa noong alas kwatro ng hapon kahapon. Nakapagtala rin ang D O S T PHIVOLCS ng dalawampung volcanic earthquakes at tinatayang mahigit tatlong libong tonelada ng sulfur dioxide flux na inilabas ng bulkan sa loob lamang ng isang araw. Samantala, kinakitaan din ng ground deformation ng bulkan, senyales ng paggalaw ng magma sa ilalim ng lupa. Nakapagtala rin ng malakas na pagsingaw na umabot ng higit apat na raang metro ang taas mula sa bunganga ng bulkan. Kung matatandaan, nitong October fifteen, nakapagtala rin ang ahensya ng ash emission sa Kanlaon na makikita sa time-lapse footage na ibinahagi ng D O S T PHIVOLCS sa kanilang mga social media accounts. Sa kasalukuyan, nananatili sa Alert Level two ang Bulkang Kanlaon. Ibig sabihin nito, may posibilidad pa rin ng biglaang phreatic explosion. Kaya naman paalala ng D O S T PHIVOLCS, mahigpit pa rin ipinagbabawal ang pagpasok sa four kilometer permanent danger zone ng nasabing bulkan. Gayun din ang pagpapalipad ng anumang aircraft malapit sa tuktok nito. At yan ang ating D O S T V Bantay Bulkan. Ako si Desa Maderal, delivering science for the people, one D O S T for you, solutions and opportunities for all.